Nay.
Oh, saan ka na naman galing, babae ka? Kanina pa ako hanap ng hanap sa'yo ah. Oh, ito hugasin. Hugasan mo na magkasilbi ka naman.
Pasensya na, Nay. May pinuntahan po kasi akong racket eh. Nga pala, Nay, pang dagdag po sana sa gastusin dito sa bahay.
200? Anong gagawin ko dito? Pambayad lang to ng tubig natin eh. Tsaka anong sinasabi mong racket? Ang sabihin mo, bayaran ka. Kaya wala ka dito araw-araw.
Nay, hindi po. Ang totoo niyan, nag-tutor po ako dun sa anak ni Ate Zea din. Tsaka Nay, hindi ko po magagawa yung sinasabi niyo.
Sus! Huwag ka nang magkunwari. Kasi tanggap naman kita eh. Basta bibigyan mo ko ng pera araw-araw. Tsaka, kahit ibenta mo pa yung kaluluwa mo, kahit maubos yan, wala akong pake!
Grabe ka naman, Nay. Ganyan po ba kababa yung tingin niyo sa akin? Bakit? Dahil iniwan tayo ni tatay? Kaya galit na galit ka sa akin?
Malamang! Nabuhay ka pa kasi? Dagdag gastos ka lang sa buhay ko. Dapat di na kita binuhay eh. Ikaw yung pinakamalas na dumating sa buhay ko!
Aray!
Saan ka pupunta? Ha? Lalayas ka? Ha?
Man.
Baka tandaan mo. Lahat tiniis ko para lang mabuhay ka, tapos iiwan mo ko?
Nay, nasasaktan po ako, Nay.
<laughs> Tama lang sa'yo yan! Kasi wala kang utang na loob!
Oo na, Ma! Ako na walang utang na loob! Ako na walang kwenta! Ako na walang silbi! Kaya nga aalis ako, di ba? Para gumaan naman yung buhay mo!
Hoy! Bumalik ka dito! Kapal ng mukha mo! Tignan lang natin kung kaya mo mabuhay mag-isa.
Iha, paano ka? Okay ka lang ba?
<clears throat> Nay, magandang araw po. Hindi po eh. Naglayas po kasi ako sa amin. Sabi po kasi ng nanay ko, ako daw po yung nagdadala ng malas sa kanya, kaya umalis na lang po ako.
Dito ka ba natutulog, Iha? Wala ka bang inuuwian?
Wala na po.
Kung gusto mo, iha, doon ka muna sa amin. Tutal, wala naman akong kasama sa bahay. At alam mo, iha, gustong-gusto ko magkaroon ng anak na babae.
Ay, talaga po ba? Naku, maraming maraming salamat po. Kahit gawin niyo na lang po akong katulong, kapalit po ng pagstay ko po sa inyo.
Ay, wag naman ganun, iha. Okay lang yun, basta tumulong ka lang sa gawaing bahay, ayos na yun.
Maraming salamat po.
Tara.
Ay, parang nagugutom ako. Saan kaya may kainan dito? Ayun, may fishball. Hello po, magandang araw po.
Iha, bili ka na.
Ah, sige po. Ito pong kikiam at squid ball po. Ah, ito po pala yung bayad.
Ang laki naman ito, Ne.
Ah, okay lang po. Sige, sa inyo na po yung sukli.
Salamat, iha, ha. Ano nga palang pangalan mo?
Ah, ako po pala si Eliza po.
Kapangalan mo pa yung anak ko. Alam mo, miss na miss ko na siya. Kung maibabalik ko lang yung panahon, kasama ko siya eh.
Ah, bakit po? Nasaan na po ba siya ngayon?
Umalis eh. Naging masamang ina kasi ako. Hindi ko nga naparamdam sa kanya na mahal ko siya. Nagkulang ako. Ni hindi ko nga nasabi sa kanya na mahal ko siya eh.
Alam niyo po ba, mahal na mahal po kayo ng anak niyo. Nagpapasalamat nga po siya ng dahil sa inyo. Naging matatag po siya.
Nak, ikaw ba yan?
Nay, ako nga po.
Nak?
Hello?
Ikaw pala yan? <laughs> Ganda mo na, <laughs> hindi kita nakilala. Anak, pagpasensya mo na si nanay ah. Sana patawarin mo ako.
Nay, wag po kayo mag-alala. Matagal na po kitang napatawad at sobrang mahal na mahal ko po kayo na.
Pero, paano? Ah, saan ka ba napunta? Ibang-iba ka na.
Ah, totoo po niyan, may kumupkop po sa akin. Nanilbihan po ako sa kanya at inalagaan ko po siya. At higit sa lahat, tinuring niya po ako na parang tunay niyang anak.
Ama, kape niyo po.
Salamat, anak. Alam mo na, kailangan mong balikan yung nanay mo. Alam mo, kailangan na natin magpatawad. At alam ko na rin na mahal na mahal ka ng nanay mo. At alam ko na mahal na mahal mo rin siya.
Ma, maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo sa akin. Sa pagkupkop at pagturing niyo po sa akin bilang tunay niyong anak. Maraming maraming salamat po sa lahat, Ma.
Nak, miss na miss ka na ng nanay mo. Kailangan mo na siguro siyang makasama. Katulad ko na inalagaan mo ako, gawin mo rin yun sa nanay mo. Iparamdam mo sa kanya yung pagmamahal mo na tulad ng ginawa mo sa akin.
Opo, Ma. Pangako po. Alam mo, Nay, simula nung umalis ako sa poder niya, ang dami ko pong natutunan sa buhay. Natutunan ko po kung paano magmahal at mahalin. Natutunan ko rin, Nay, kung paano magpatawad. Kaya, Nay, pasensya na po sa inasal ko sa inyo noon, ah. Pasensya na po kung iniwan ko kayo. Nay, sana po mabigyan niyo pa ako kahit isa pang pagkakataon.
Hindi na. Ako nga dapat nagsasabi sa'yo yan eh. Ako dapat yung humihingi ng tawad. Ako dapat yung humihingi ng pagkakataon na mahalin ka ulit. Kasi anak kita eh. Anak, pagpasensyahan mo na yung mga ginawa ko sa'yo ah. Sorry anak.
Nay, Nay, wag po kayong mag-alala. Matagal ko na po kayo napatawad. Nay, mahal na mahal ko po kayo.
Salamat anak.